Welcome back po muli sa aking channel. Kung first time po ninyong manood, don't forget to click like and subscribe.
Paano ba pinipili o inirerekomenda ang isang pambansang alagad ng sining? Una po sa lahat ay ano ba ba ang pambansang alagad ng sining? Ito po ang pinakamataas na titulong ibinibigay sa mga artist na Pilipino at talaga namang nagpapakilala sa kanilang mga makabuluhang ambag para sa ikauunlad ng sining nating mga Pilipino, gaya ng ang mga sakop nitong musika, sayaw, teatro, moda at arkitektura. Sila po yung mga artist, manunulat, mga awit, artista na mula sa kabutihang loob ng proklamasyong pampanguluhan na bilang ng Pambansang Alagad ng Sining ay pinagkakalooban nga po ng Orden ng Pambansang Alagad ng Sining o National Artist Award sa pamamagitan ng regalyang kolyer na ginto na karangalang binubuo ng mga maraming palamuti. At bukod po nga sa kolyer na binibigyan ng bawat uh, na ipoproklama nito, ay nagkakaroon pa ng mga seremonya ng parangal sa kanila sa Sentrong Pangkultura ng, Puli- ng Pilipinas o ang C C P nga po. At meron pa silang uh, cash na tinatanggap uh, na two hundred thousand ang latest, at uh, meron silang mga benepisyo na bawat buwan ay uh, fifty mil. Ang parangal po para sa kanilang mga napipili ay ginaganap parang isang selebrasyon na sa C C P nga po. Ano-ano nga po ba ang pamantayan sa pagpili ng isang pambansang alagad ng sining? Ang mga nominasyon po o nanonominate sa Pambansang Alagad ng Sining ng Pilipinas ay nababatay sa malawakang pamantayan na binabalangkas ng Sentrong Pangkultura ng Pilipinas at Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining, C N C C A po ito. Pamantayan na mga nabubuhay dapat na artista na naging mamamayang Pilipino sa huling sampung taon na nauna sa nominasyon, gayon din sa mga namatay pagkatapos ng pagkatatag ng gawad noong taong nineteen seventy-two, ngunit sila'y mga mamamayang Pilipino sa panahon ng kanyang kamatayan.
Ang mga artista na nag-, nakapagtulong, ito po'y maliwanag sa pagbubuo ng damdaming Pilipino, ng pagkabansa sa pamamagitan ng kahulugan at anyo ng mga kanilang mga likha. Ang mga artista na nakakilala sa sarili sa pamamagitan ng pangunguna sa isang paraan ng malikhaing pagpapahiwatig o estilo. Markado po ang kanilang style, pagsayaw, pag-arte, at ito nga po ay mamarka, tatatak sa mga susunod na salinlahi ng mga artista. Kumbaga sila po ay modelo ng kapwa nila artist, titingilain sila. Ganon dapat sila kahusay. Mga artista na nakakapagpalikha ng makahulugang katawan ng likha o nakapagtanghal ng na napapanatili nila yung kanilang kahusayan uh, sa kanilang piniling larangan sa sining, yung pagsasanay nila ng kanilang uh, ika nga ay portrait o craft na pinili ng sining, mamarka at mamarka pag-arte gaya ng ating superstar. Ang mga artista na kinikilala yung kanilang uh, uh, husay at galing, nagiging uh, uh, karangalan ng bansa. Talaga namang ang gawad na kanilang tinatanggap, prestihiyosong gawad, ay makakapagbigay dangal sa bansa. At hindi lamang sa Pilipinas ang pinag-uusapan, kung hindi saan man pong bansa. Kaya't ang mga nominado ay ipinapasa sa Sekretarya ng Pambansang Alagad ng Sining na nililikha naman po ng lupo ng mga gawad sa Pambansang Alagad ng Sining. Ang mga dalubhasang hurado or juror ay mula po din sa iba't ibang larangan ng sining na uupo sa dalawang deliberasyon. May unang deliberasyon po ito. Ito yung inihahanda ang maikling tala ng mga nominado, ano ba yung mga kanilang nagawa, ano ba ang kanilang mga achievements, ang kanilang mga awards, at pinag-aaralan nila ito. May pangalawa pa pong deliberation kung saan nagpupulong ang mga naturang magkakasamang uh, mga taga N C C A, nagpapasya sa mga pinakahuling narekomenda. Ito pong mga taong ito ang magdidesisyon
kung nararapat nga ba ang mga artist na inirekomenda sa N C C A. At matapos nilang aprubahan ang mga naging qualified o kwalipikado, ang tala ay ipipresent sa Pangulo ng Pilipinas para lagdaan.
Ang tala ay ihaharap sa Pangulo ng Pilipinas once na na-approve ng mga Uh, lupon ng Gawad ng Pambansang Alagad ng Sining po. Hindi lamang po basta't magkakampi-kampihan ang mga kaibigan o ang mga pinuno ng organisasyon ng mga artista. Bago pa po pirmahan ng Pangulo ng Pilipinas ay naaprubahan na ng lupon ng Gawad sa Pambansang Alagad ng Sining. At hindi po natin kilala kung sino-sino ang mga taong bumubuo ng lupon na naturan. Nagiging national artist ang mga inaprubahan ng lupon ng Gawad sa Pambansang Alagad ng Sining base po sa mga pamantayan. Yun po para maging isang pambansang alagad ng sining. Ang kautosang pampanguluhan ang magpapahayag ng pinakahuling uh, nominado bilang kasapi ng orden ng mga pambansang alagad ng sining at once na pirmahan na ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas,
ay ipapabatid na sa publiko sa pamamagitan ng press release
ang mga gagawaran. Kung meron po kayong maidadagdag, just comments down below and maraming salamat pong muli at sana paalala po, respetuhan, united ang mga Noranians mula noon hanggang ngayon. Uh, wag po sana kayong mambastos ng tulad naming nagbablog at nagpo-promote para lamang sa superstar. Wala po kaming masamang hangarin. Sana po ay nagkakaunawaan o nagkakaintindihan tayo. Reach out properly to vloggers at huwag niyo po kaming diktahan ng kung ano ang gusto ninyo. A true-blooded Noranian stand as one. Remember, life is beautiful. Bless us all.